Hello, magandang araw po for today's video. Paano nga ba tumaas yung Gcredit sa Gcash? So, bali ganito yun. Ginagamit ko yung Gcash ko since 2009, 2019, parang ganon. So, 20, 21, 22, 3, 24, so 25, 6 years ko na siyang ginagamit. Since then, gamit na gamit talaga siya sa akin kasi ginagamit ko siya pambayad ng SSS, Pag-ibig, yung pambayad ko sa Lumina, tapos PhilHealth, yung padala, yung mga ganun. So, gamit na gamit ko talaga siya. Ginagamit ko rin siya pambayad ng kuryente. Currently, pag-uusapan ngayon natin, i-share ko muna, no? Pag-uusapan natin ngayon yung paano nga ba pataasin yung Gcredit sa Gcash. Bukod pa yung GLoan, meron pang GGives. Actually, meron akong offer sa GLoan na 50,000 sa Gcash. Legit siya guys. Under siya kay Fuse Lending. Ang interest niya is 1.59 sa yung offer sa akin. And then, mamimili ka lang doon kung gusto mong gamitin. Mamimili ka, may 24 months, meron 12 months. So, yun yun. Bale, ang isi-share ko sa inyo ngayon yung Gcredit. Si Gcredit is under kay CIMB Philippines. Ngayon, nagtaka ako kasi nagsimula ako 2019, di ba? After mga few months lang, na-offeran ako agad, nabigyan ako ng Gcredit. Kasi nga, gamit na gamit ko si Gcash ko. And alam mo naman si Gcash, nakabase lang siya sa Gscore. Ngayon, simula noon, 2019, meron akong 1,000 na Gcredit. Hindi ko siya nagagamit kasi nga 1,000 lang. Ang nangyari, nagamit ko na siya, si Gcredit, noong na bumili na ako ng iPhone. Kasi yung subscription ko sa Apple, dun ko na siya, kaya monthly, dun na siya nakakaltas, automatic. Ginagamit ko doon yung aking music subscriptions at saka yung iCloud. So, yun yung nagagamit doon. At binabayaran ko na lang siya. Nag-notify na si Gcash na nabawas niya na doon. Kasi nga, nakakalimutan ko naman yung petsa. So, in-automatic ko na lang siya doon.
At babayaran ko na lang siya before the due para wala siyang interest. Kasi pag nagbayad ka after the due, magkakaroon ka ng interest. Pero pag hindi mo siya hinihintay yung overdue, same amount lang yung babayaran mo. Ganun. Ngayon, nagtaka ako kasi ngayon lang din, nagtaka ako. Sabi ko, parang napatingin lang ba ako ba? Kasi minsan talaga, chine-check ko yung account ko. Sabi ko, talaga ba? Nagmamalikmata lang ako. Yung Gcredit ko, naging 2,000 na. Pakita ko sa inyo. Naging 2,000 na siya. Nakita ko lang siya. Sabi ko, ba't pa? Sabi ko, ba't gano'n? Nagulat ako. Ngayon, dati kasi hindi ko siya magamit pambayad ng kuryente kasi 1,000 lang naman. Yung bill namin umabot ng 1,700, ganun, 1,600 sa bahay, 1,500. Kaya hindi ko siya magamit. So ngayon, magagamit ko na siya. <laughs> Pwede kasi siya pambayad ng kuryente. <laughs> Ngayon, magagamit ko na siya kasi 2,000 na siya. As in. Tapos yung aking Gscore, yung Gscore ko is 578. Yun yung Gscore ko. Mababa pa rin yun compare sa iba. So, yan o. Pakita ko sa inyo. Yan siya. 2,000 na talaga siya. Yan. Naging 2,000 na. Dati 1,000 lang yan. Pero ngayon 2,000 na. Tapos nagtaka ako. Sabi ko ba, bakit ganun? Tapos <laughs> gulat lang ako, no? Pwede mo na siyang gamitin, pero hindi ko pa siya ginagamit. Kaya zero pa rin yung spending ko. Hindi ko siya ginagamit kasi nga, wala namang paggagamitan pa. Pero kung meron, pwede na siyang gamit pambayad ng kuryente, di ba? So, malaking bagay na rin siya. Thank you, Gcash. So, yun lang yung sinishare ko sa inyo. Thank you for watching.